May na-receive tayong question na related sa baha at gaano daw ba kataas yung kaya ng isang sasakyan na pag nilusong eh walang magiging problema yung sasakyan. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at related sa baha, no, gaano nga ba kataas? Well, depende kasi sa kotse yan. Pero ang pinaka-idea lang naman dyan, basta hindi siya umabot dun sa tambutso or hindi siya umabot dun sa kalahati ng inyong gulong, safe yan. Halos walang magiging problema ang inyong sasakyan pag nilusong ninyo ang isang baha. Kasi ito, ha, idea lang, bakit ba namamatay ang makina pag nilulusong sa baha? Well, dalawa lang naman yung pinaka-common reason. Pumasok yung tubig dun sa inyong air intake o dun sa air filter. So kung ano yung height ng inyong filter, pag umabot dun yung tubig, pumasok yung tubig dun sa air filter natin or dun sa air intake natin, mamamatay yung makina natin. Pangalawa is pag hindi na uh, makalabas yung usok dun sa ating tambutso o nabarahan na ng tubig. So yun yung reason ano kung bakit namamatay yung makina. Now, okay, uh, bakit nasabi ko na hanggang dun sa tambutso or hanggang doon sa kalahati o hanggang doon sa kalahati ng inyong gulong? Kasi pag doon sa kalahati ng gulong, pag sumobra tayo doon, pag lumubog yung ating wheel bearing, masisira yon. Pe, hindi instant na magkakaroon ng problema, pero possible after ilang buwan, ilang linggo, pwedeng magkaroon na yan ng ugong sa wheel bearing. Now, pag umabot naman doon sa tambutso, nalunod yung ating tambutso o biglang lumamig yung ating tambutso, isa sa mga tinatamaan dyan is yung oxygen sensor. So, yan yung ano, ano. So, tignan ninyo kung ano yung height ng inyong tambutso or yung kalahati ng inyong gulong, kung ano yung mas mataas doon o mas mababa doon, hanggang doon lang yung safe na kaya ng inyong sasakyan na walang magiging problema. Ang pinaka-advice ko lang sa, sa inyo, pag lumulusong kayo sa baha, dahan-dahan lang yung takbo kasi pag masyado kayo mabilis, yung splash ng tubig mas mataas. So may tendency pumasok yan dun sa inyong air intake, pwedeng masira din yung bumper ninyo o yung <laughs> ibang plaka na iiwanan. At uh, as much as possible, dire-diretso yung takbo, walang hinto sana para yung ano yung wave ng tubig pala, palabas ng sasakyan. Kasi pag tinengga ninyo yan, tataas yung tubig sa ilalim, ma maaano yung inyong tambutso, mababasa. So yun na, doon na magkakaroon ng problema. So yun sana mga paps, nagkaroon kayo ng konting idea with regards sa baha. Salamat sa panonood, keep safe mga paps.